Ay.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Kasi nag-exam kami kanina.
Mm.
Tapos tingnan nyo to. Puro red marks.
Oo.
Nag-review naman ako. Ay, tapos kanina, dapat bibili ako ng pang-project ko.
Hmm.
Tapos pagbukas ko sa wallet ko, puro barya na lang. <laughs> Wala na pala akong pang-allowance. Tapos yun, edi sobrang stress na ako kanina, diba? Sabi ko, pupunta na lang ako sa dorm ko, uwi na ako. Tapos naalala ko, nasa dormmate ko pala yung susi ko. Nakalimutan daw kasi niya yung kanya. Di di ako nakapasok. <sighs> Tapos, yung pinakamalala pa. <sighs> Tapos, hmm, hirap talaga mag-estudyante.
Oo. Kung minsan, mahirap nga maging estudyante.
Mm.
Ganyan din ako dati nung estudyante pa ako.
Mm.
But the thing is, maraming resources at tao na pwede makatulong sa'yo.
Mm. Gaya ng ano.
Your friends, di ba?
Mm.
Your family.
Mm.
And the good thing is may mga online communities na ngayon na pwedeng maging helpful sa'yo bilang isang estudyante.
Mm.
Kaya check mo tong website na to. Ang right now dot p h.
Mm. Right now dot p h?
Explore mo yung website na yan. And for sure, marami dyang mga uploaded na articles na mababasa mo na makakatulong sa'yo.
Mm.
Articles like,
Paano maging mabuting estudyante?
paano nga ba magtipid?
And how to have a good relationship sa mga dormmates mo.
Even the question na paano nga ba magiging masaya habang single ka. And the best part of it, lahat ng mga articles na sinusulat doon ay sinulat din ng mga kabataang kagaya mo. Kaya sigurado makaka-relate ka sa mga stories na sinulat nila.
Kiling mga kabataan din gaya ko. Mm.
Oo, eto sila, pakinggan mo.
Bakit ako nagsusulat sa RightNow? It's because words are powerful and you should grab every opportunity to say something that matters.
Inspire ang mga kabataan na magsulat din sila and mapalapit din sila kay Lord.
Helping the Filipino youth with their issues on healing and their hurts. I'm helping build a better place in this world.
To inspire change and action among the Filipino youth.
Because I want to encourage young people that they are not alone in their battles in life.
Amazing talaga.
Amazing talaga.
At ang mas amazing pa dyan, merong mga online advisors na pwedeng magbigay sa'yo ng advice, magbigay din sa'yo ng mga solutions sa mga problems na pinagdadaanan mo. Basta visit the website and then click yung Ask Us Anything.
Mm-mm. Mm.
At kung kulang pa yan, pwede kang makipag-meet sa isang life coach na malapit sa campus nyo.
Mm. Nice. Halos lahat pala nasa right now dot p h na, no?
Kaya nga yon ang online tambayan ng mga kabataan.
Mm. So, kung kabataan din kayo gaya ko, i-check nyo na ang right now dot p h para makabasa kayo ng mga stories, articles, pati na yung mga advice.
Kaya tambay na sa online tambayan ng mga kabataan. I-like nyo rin kami sa Facebook.
At i-follow nyo kami sa Twitter.
So ano pa ang hinihintay nyo? Tambay na sa right now dot p h!
Tambay na sa right now dot p h!